Diyan sa Eastern Samar, sa Eastern Visayas. Lugar ni lugar ni Speaker, Eastern Visayas.
Mm. Mm. Naku po.
Kahit na kakadaan lang ng uh, ano diyan, kakadaan lang ng uh, bagyo diyan, eh be, aabot, posibleng umabot ng fifty-two degrees Celsius yung kanilang heat index. Bakit kaya?
Eh, grabe, napakainit.
Grabe, bakit?
Baka dyan, baka dyan nakatira yung mga taga-impyerno, kaya ganyan kainit dyan.
Easy, easy. Oy, magandang hapon sa lahat ng mga taga <laughs> taga Samar.
Easy, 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 easy.
Oo, nakapunta na ako diyan minsan eh. Pero kahapon nag fifty nag fifty.
Eh, maski ako, maski ako gustong-gusto namin nagmumotor papunta riyan eh. Oo, kasi magandang ano diyan, magandang magmotor diyan dahil San Marico Bridge, di ba?
Oo, di ba? Tama.
Napakahusay niya.
fifty-four degrees Celsius sila kahapon. May twenty-seven. Ang init nito, tapos fifty-five nung isang araw. Eh, bakit kaya ang uh, init-init dyan sa lugar na yan? Bueno.
Eh, katulad nga ng sinasabi natin, tanungin natin sa mga government officials diyan, baka uh, alam mo na, hindi sila mababait, kaya ganun. Kaya umaayon yung weather sa kanilang mga <laughs> gawain diyan sa mga L G U ng Tacloban, ha?
<laughs> Easy, easy. Easy, easy.